Hello mga kagingging, mga ka-vlog, my videos for today. Ayan, ang aking ADB ready to Lobo, Batangas. At kami magpi-fishing. At ari nga kami ni Mrs. ay napadaan din sa Alfamart at bumili kami ng pagkain at mahirap na baka gutumin sa pamimingwit. Ayan. So karga-karga ni Mrs. yung kanyang pinamili. So ayun nga mga kagingging, kami aalis na. So shout out, shout out sa mga ka-vlog at mga kagingging. Merry Christmas and Happy New Year. Dito to sa may Alfamart ng Lobo ay San Juan, mga kagingging. So hanggang dito muna ang aking video ako. Tara. So yan mga kagingging, kami na nga inabiyahe papuntang Lobo at talagang napakadilim sa lugar na to at ang Lobo ay talagang napaka-rough road. Kaya talagang kailangan namin ng maliwanag na ilaw. So ayan, kami nga ay nagra-rides na patungong Lobo mga kagingging, mga ka-vlog. Ayan, at talagang napakaulot na nga aming pag-ride si Mrs. Ayan. At sa mga nagsusubscribe pala ng aking YouTube channel at nagpa-follow ng aking page, mga kagingging, mga ka-vlog, maraming salamat sa inyo at wala kang sawang pagsusuporta sa akin.
Okay, dumating na tayo sa spot. Ito ang tinatawag na Christmas rides ngayon. Bago Merry Christmas and Happy New Year. Ayan. Ito ang sakit eh, kaya talagang matagal na hindi nakakapag-fishing. Kasama ko ang asawa ko. So ayan, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Yan. Alam mo, daming dala niyo. Thanks, nakarating na kami naman ng ligtas sa aming pupuntahan. So dito natin ito ilalagay para okay na.
Ayun sa'yo kanina, malaki yun.
So ayan mga ka-vlog, kami ngayon nag-fishing na. Aray, nakahuli ng kanuping eh. Ay pagsalaki, ang sarap ito sa bawan. Siya mga kagingging, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Ay pag-iigihin namin ang aming pamimingwit para may pang-ulam. Masarap nito sa bawan.
Huli mo kanina, dapat pala, inangat mo na yun eh.
Tapos magkaluto'y pakain sa pusa.
Pagka may huli, mabilisan mo ang ano.
Oh. Sa mga kagingging, maraming maraming salamat sa pag-subscribe ng aking YouTube channel.
Pag nasabit sa katong ano.
At God bless you all. Merry Christmas and Happy Yan mga kagingging, kami nga ay pabalik na dito at nagmerienda kami sa may Maugat. At ginutom ng sobra dahil nga alas 12 na kami bumalik ng umaga. Ayan. Pahinga kami sa gilid ng kalsada at kami nagburger.